Tara, samahan niyo ako mag-freedive linggo-linggo. This is week 8 of my weekly freedive series. Marami tayong gagawin today. Safety diver kasi tayo, tapos aaura na rin. Salamat nga pala sa inyo sa patuloy niyong pagsuporta sa akin. Bale, 5,200 followers na ako dito sa TikTok. Minanifest ko talaga yan, katulad ng wetsuit na to. Dati, paulit-ulit lang ako ng wetsuit. Ngayon naman, naka-true dive na ako. By the way, this wetsuit is from Isla Freediver Shop. Hindi ko kinakaya tong mga to. Alam nyo naman na 16.1 lang yung PB ko. Pero itong sine-safety dive ko, nagfi-15 meters. Ito naman si Camille, nagsi-safety diver din siya today. Birthday nga pala niyan, i-follow nyo na rin siya. Sa mga hindi pa rin nga pala naka-follow dyan, baka naman. Week 8 na tayo, hindi ka pa rin ba magfa-follow? Aaura nga pala ako mamaya, kaya nagpa-practice ako ng duck dive. Tutulungan tayo ni na Coach Sherin at Coach AB para magawa yon. So sa nag-comment dyan, wala akong maayos na video, ito na.
I watch the moon, let it run my room. Can't stop thinking of you. I watch you. So long I know you I'll be.
Grabe, may aura video na rin naman ako. Pero sobrang hirap pala. Samahan nyo na lang ako sa week 9. See you next week, guys!